Ganito po ang pag-harvest ng green peas mga ka-farmers. Ayan, inaalisan namin ng tangkay para quality po. Ayan, quality po yung kalalabasan niya. Diretso pagpapak na yan. Good morning mga ka-farmers. Ngayong araw ay nagagayak na ang mga farmers natin para mamitas ng green peas. Isang araw na pagpipitas ng green peas ang gagawin namin ngayon. Ayan, kasama namin si Erica Santa Maria at saka si Mabis Kali. Ayan. <laughs> Saka si Carmina Villarreal. <laughs> Pinagkakarga natin sila ng container na paglalagyan ng green peas. O, panood-nood lang tayo sa kanila. O, tignan niyo nga naman. O. Ayan, mga balot na balot. Siyempre, bago magsimula ang ating araw ay magkakape muna tayo mga ka-farmers sa Bendo Machine. Ayan, maghuhulog lang tayo ng one hundred thirty yen para makapagkape. Ayan. Ito. Oops, instant coffee. Hmm. Malapit lang naman mga ka-farmers yung farm na pag-harvestan namin. Ayan, konting pitik lang, ayan na. Ito yan. Ayan yung mga cabbage. Ito yung aming mga pajero. Ayan at mga ginaw na ginawang mga farmers nyo. Balot na balot. <laughs> Balot na balot ng ano, sobrang ginaw. Mm. <laughs> Say hi. <laughs> Mga ka-farmers, sobrang lalaki na ng bunga ng green peas. Nakikita nyo naman, oh, matatabang matataba na po yan. Oo, oo. Kaya naman napakahaba ng pag-upo namin sa pagpipitas. Oh. Tignan nyo, lalaki. Ayan. Hmm. Tingnan nyo naman, ang ganda-ganda, di ba? Ayan. So, nasilipan natin yung isang kasama natin na naghahasa dahil mapural na daw ang kanyang gunting.
Ang purol na eh.
Ayan. Kita nyo naman. Yung pwesto niya, ayan o.
Ang
Kanya-kanya kami ng pwesto. Oops, ya. Oops, ya. Shalala. Ganito po ang pag-harvest ng green peas mga ka-farmers. Ayan. Inaalisan namin ng tangkay para quality po. Ayan. Quality po yung kalalabasan niya. Diretso pagpapak na yan. Ito. Kailangan kunin yung matataba, no? Yung matataba ko yung kukunin natin para sulit yung bibili. Ayan.
Ganito oh. Hmm, medyo madiwara po yung ano nito. Yung pagpipitas ng green peas. Ito oh. Hmm. Kailangan yung mga bulaklak na puti na yan ay aalisin po yan. Para maganda-ganda naman tignan. Tataba oh. Hmm. Dami. Papadami na yung bunga nito, ano, di ba ka-farmers? Padami na. Yung ka-farmers natin nandun, busy busy. Hmm. Yun nga naman, oh. Ganda. Ang ganda-ganda. Ganda-ganda ng bunga. Good morning, good morning, ang sabi ni Idol. Ayan, for today's video ay mag-harvest tayo ng green peas or mame na tinatawag dito sa Japan.